Kasabay naman ng pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Mangingisda, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na hindi pababayaan ang mga mangingisdang Pilipino, lalo na sa West Philippine Sea. Habang ang Atin Ito Coalition may panawagan naman sa publiko. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy na bibigyang proteksyon ng pamahalaan ang mga mangingisdang Pilipino laban sa umano'y ginagawang pambubuli ng China. Sinabi ito ni Romualdez kasabay ng paggunita ng National Fisherfolks Day na nataon pa ngayong may iba't ibang hamon sa West Philippine Sea na isa sa mga pangunahing pinangingisdaan ng ating mga kababayan. Ayon sa House Speaker, gagawin ng Pangulo ang lahat para mapangalagaan ang ating mga mangingisda na naghahanap buhay lang naman sa loob ng ating exclusive economic zone. Bagamat nagbanta ang China na huhulihin na nila ang mga foreign trespasser sa kanilang mga inaangking teritoryo, iginiit ni Romualdez na hinding-hindi matitinag ang gobyerno, lalo pat ang China umano ang siyang nanghihimasok sa ating maritime waters. Bilang bahagi naman ng okasyon ngayon, personal namang sumama ang Gabriela Party List at ACT Teachers Party List sa isang collective fishing expedition sa WPS. Sabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, nakikiisa sila sa laban ng mga mangingisda kontra China at bahagi ng kanilang aktibidad ang pagsusulong ng ating karapatan. Sa isang press conference, nanawagan din ang Atin Ito Coalition para sa sama-samang pagsuporta ng sambayanang Pilipino para sa ating mga mangingisda. Hiling nila na nawa'y fish, fish, fish and peace, peace, peace ang maghari sa West Philippine Sea.
Mangisda kayo ng mangisda. Tubig natin yan. Lahat ng pwedeng sumuporta sa inyo, i-repair ang mga bangka nila, paghanap ng pambili ng mga bagong motor. We should now really emphasize the rich resource of our waters.
Kami naman ho sa civil society, not only as activists but as consumers, people in media, let's help create an awareness. We do not look at our fisherfolk as objects of pity. Solidarity means hindi lang kawawa tulungan, kundi ang laki ng potential dyan at kahalagahan. Pero kailangan ng suporta para ma-overcome nila yung barriers.
Sa ngayon, nagpaplano na ng panibagong misyon sa West Philippine Sea ang Atin Ito Coalition, pero isinasapinal pa nila ang detalye nito. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.